Drone seeding nga ang tawag sa proseso ng pagtanim ng palay dito sa amin.
Mak
Makalipas nga ang tatlong buwan, eto na nga ay aanihin.
Ngay
Ngayon nga ay ating alamin ano nga ba ang naging resulta sa ganitong proseso ng pagtanim.
Tit
Hello mga bishi! Nitong January fifteen, twenty twenty-four, ang aming barangay nga ang kauna-unahang nagsagawa ng drone seeding dito sa bayan ng Mansalay, Oriental Mindoro.
I
Ito nga yung makabagong pamamaraan sa pagtanim ng palay gamit ang drone. Ang pagtatanim sa ekta-ektaryang lupa na inaabot ng ilang araw ay kaya na ngang matapos sa isa o dalawang oras lamang.
Sam
Sampung ektarya nga ang sukat ng lupain na pagtataniman nitong drone seeding.
Ing
Iba-iba nga din ang may-ari nito, pero mga bishi, ang gamit na binhi dito ay iisa lamang.
Hay
Hybrid nga ito at libre nga po itong natanggap ng aming mga magsasaka na nagmula sa Department of Agriculture ng aming munisipalidad.
Bukod
Bukod pa riyan, makakatanggap nga din sila ng libreng abono, o diba napakabongga.
Na
Napakaswerte nga ng aming barangay dahil kami nga ang kauna-unahang naging beneficiary nitong drone seeding.
Kasama
Kasama nga namin si Sir Maynard Alcobera at si Sir Nino Muri ang kinatawan ng Department of Agriculture Mimaropa Region.
Bag
Bago nga sila magsimula, kinausap muna ni Sir Maynard ang lahat ng mga beneficiary o yung mga nagmamay-ari ng lupa na pagtataniman nitong drone seeding.
Pag
Pagkatapos nga niyan, kanya-kanya na nga silang bitbit ng kanilang mga binhing ibinabad.
Kahit
Kahit nga iba-iba ang may-ari, pagsasama-samahin lahat ng binhi.
fifteen
fifteen kilograms nga ang capacity nitong drone at kaya nga nitong pasabugan ng isang ektaryang lupain. Sa normal na pagtatanim mga bishi, kung ano lang yung iyong parsela, yun lang yung iyong pwedeng taniman. Pero dito nga sa proseso ng drone seeding mga bishi, sampung ektarya ng lupain ang kaya nga nitong taniman.
Pen
Ipinaliwanag nga ng taga-D A na kung saan papatak ang binhi ay hindi na nila kontrolado, kahit nga pilapil ay magkakaroon din. Pero ang kanilang nga sinisigurado, pantay-pantay ang distansya nito at magiging maganda ang tubo.
Pen Bag
Bago pa man nila isagawa itong proseso ng drone seeding, nagkaroon na nga ng mapping. Kaya naman tukoy na ng drone kung saan nga ito magtatanim.
Ing Tignan
Tignan niyong mabuti mga bishi, napaka-amazing dahil kapag nadaanan na nga ng drone, ang linya ay nagiging kulay green at kapag hindi pa, kulay dilaw pa ang kulay nito.
Mak
Makalipas nga ang tatlong buwan simula nung ito'y tinanim, ako nga ay bumalik mga bishi dahil ngayong araw nga, eto nga ay aanihin na. Ay tignan nyo namang mabuti mga bishi, ang ganda nga ng pagkakatubo niya, ang lalaki at ang tataas talaga.
Ay
Nung sinukat ko nga ito, umabot nga siya hanggang bewang ko.
Nung Par
Parang ang suloy baga niya ay yung parang katulad sa tanglad, ganun mga bishi, ang ganda talaga at ang kapal.
So
Sobrang aga nga nung sila ay nagsimula.
Kaya
Kaya naman dito na nga ako pumunta sa gitna.
Mak
Makabagong pagtanim, makabagong pag-aani nga din ang proseso.
Har
Harvester nga ang gamit dito.
Per
Per hour nga ang bayaran kapag ganito nga ang proseso ng pag-aani mga bishi, pero mas nakakatipid talaga yung may paani. Ako nga ay nagulat dahil yung mismong may paani, siya mismo yung operator nitong harvester.
Ako
Shout out nga po pala kay Kuya Edgar Mangilaya. Para nga malaman natin kung ano nga ba ang naging resulta, maganda nga ba o hindi itong drone seeding.
Para
Ako nga ay nagtanong-tanong sa mga May-ari nitong lupain na pinagtaniman ng drone seeding.
Ing
Una ko ngang nilapitan si Ate Melrose Mangilaya, ektaryang lupa nga ang pagmamayari niya dito.
Tatanungin ko lang po kayo, ano po yung naging epekto ng drone seeding sa inyong palayan? Naging maganda po ba ito o hindi?
Ay, sa akin ay maganda. Maganda talaga. Da, ang dating ani ko ng thirty kaban sa isang, sa dalawang kahong maliit, ngayon ay forty-four kaban.
forty-four kabans ang inabot.
forty-four inabot ngayon.
Sa tingin niyo po, ito na po ba yung pinakamagandang ani nitong dalawang kahon o hindi?
Ay. Ah, ito na. Ito na ang pinakamaganda.
Ah, ibig sabihin po, sa tagal niyong nagpapalayan, ibig sabihin naging maganda po yung ano result ng drone seeding.
Oo, ito lang, ito lang. Oo, maganda talaga ngayon.
Ano po ang pinagkaiba ng drone seeding sa normal na pagtatanim?
Maganda ito, mas matipid lang talaga sa binhi.
Matipid. Dati po, nung hindi pa nag-drone seeding, ilang binhi ang nauubos sa dalawang kahon, halimbawa po?
Pero ay ano lang yan, isang kaban. Isang kaban na forty kilos. Ay, yung drum set, yung dro- sa drone, ano ito, ng ilang kilo lang yan?
Opo. Ilang kilo lang? Walang isang kaban?
Wala, ilang kilo lang nga yan.
Parang fifteen kilogram ata per, per hectare?
fifteen kilos isa hektarya, ay ikaw, ito ay konti lang, point three lang ito.
point three lang. Sa bagay, sa isang hektarya, fifteen kilos lang.
forty kilos yan. Ay ngayon, yung sa drone, isa hektarya yun ay fifteen kilos.
Ah. Aha. Ay, ito, point three lang.
Oo. point three lang ito, ilang kilo lang yun.
Mm.
Kunti lang yun, mga
Ah, so mas maganda.
tipid lang talaga siya sa binhi.
Tipid. Kung kayo po ang papipiliin, drone or ordinary?
Ay, kasanayan ko ng ordinary eh. Pero sa amin, mas maganda nga itong ano.
Drone seeding. Ah, so effective po talaga para sa inyo ang drone seeding.
Oo.
Ma'am, kung tatanungin ko po kayo, naging maganda po ba yung pag-drone seeding dito sa inyong tubigan?
Maganda rin sana, kaso lang baga ay nang nawala rin palay, ganyan.
Ah, meron din pong area na walang palay.
Mm, doon sa drone na yun.
Sa drone, yung mga gilid-gilid lang po.
Mm, sa tabihan.
Sa tabihan, pero yung sa gitna po.
Meron ding wala.
Ah, mayroon ding wala.
Meron.
Ah, sa abono naman po.
Siyempre malakas kasi ang hangin nun.
Malakas ang hangin nung nandito na sa part ninyo.
Malakas, di ba yung nagpasabog, di ba yung malakas naman talaga ang hangin nun?
Ayon nga kay Madam Tessie Dalisay, dahil nga daw medyo malakas ang hangin nung panahong nagtanim ang drone, mayroong part nga daw sa kanyang palayan na hindi nalagyan ng binhi.
May
At dahil nga daw medyo magkakahiwa-hiwalay ang pagkasabog ng binhi, marami nga din daw ang tumubong damo. Normal lang din naman daw ang may damo sa palayan. Pero nitong nakaraang tanim nga niya, marami nga daw ang tumubong damo compare sa nung nakaraan.
Pero
Kasi syempre mas mayroon nga daw space sa baba.
kasi pero
Pero alam niyo ba mga bishi na kahit marami daw ang tumubong damo, natutuwa pa din siya dahil mas nangibabaw yung kanyang tanim na palay. Hindi nga daw siya mahahalata dahil yung tubo ng palay ay malalaki, parang katulad nga daw siya ng tanglad.
Ay, kanya, makapal yan. Maganda. Lalo maganda ang ani.
Maganda Maganda, Madalang.
Pag mga ordinary lang, hindi man makakuha ng ganun ang ani.
Ate Ising, ah, ano po kaya ang naging epekto sa inyo nung drone seeding? Maganda po ba o hindi?
Maganda sana kung makapal-kapal, ay kaso nga madalang yung sa amin.
Madalang yung pagkaka...
Pagka drone, madalang, oo.
yung drone compare sa pagsabog.
Oo, madalang.
Ano po ang mas maganda para sa inyo? Tubigan.
Mahina yung huli namin. Mag- maganda nga ito.
Ibig sabihin po, mas madami ang naging ani ngayong drone seeding kumpara sa sabog.
Oo, sa sa sabog.
Ah, so mas maganda po ang drone seeding.
Oo, mas maganda. Ay, maganda nga ang ani na to. Ayun nga ang problema, madalang lang.
Madalang. Siguro ganun po talaga yung pagkakasabog ng ano, drone seeding.
Mm, oo, ng drone. Ma- di ba malakas ang hangin noon?
Hindi malakas ang hangin nung time na yon.
Nung pag uh, time mo. Mayroong wala.
Sabog, mayroong wala. Kasi siguro dahil malakas ang hangin.
Yung sa amin din ganun, malakas.
Kasi para makulimlim po nun eh, no?
Oo, bago kinain pa ng ibon.
Ah, kinain pa ng ibon.
Oo, karami ba mm, nagunti.
Kaya umunti lalo. Tapos wala na kayong naging sobrang binhi para sana pansabog.
Wala na. Wala na.
Ayan, tanungin naman natin ngayon si Ate Inday. Ate Inday, kung papipiliin ka, drone seeding o ordinaryong pagtatanim ng palay?
Ay mas maganda yung ordinary.
Bakit po kaya?
Ay na ano kasi ng pagsabog yung drone. Madalang pa yon, hindi pa masyado ma malimit baga ang ano, kagaya ang pagsabog.
Pagkakalagay. Mm-hmm.
Kagaya kagaya ngayo kagaya ngayon pagsabog ng drone ay madalang.
Magandang umaga po. Nang kuya, tatanungin ko lang po kayo, magkano ang bayad kapag yung sa ganitong may mga paani sa inyo?
Uh, twenty ang isang kaban.
twenty pesos ang isang kaban.
Isang kaban.
Ina- hinahakot niyo po yon.
Minamano lang.
Ah, okay po. Kamusta naman po ang kitaan?
Eh, medyo maganda rin. Pag marami-rami ang naestiba, pag kaunti, <laughs> pag maraming estiba, kaunti lang. Pag kaunti lang kayo, marami maestiba.
Ah, ah, pero pag marami kayo?
Pag marami, kaunti lang. Katulad yan, marami na.
Oh, okay.
Parami ng parami na.
Ah, sige po. Thank you.
Hati nga ang naging opinyon ng mga may patanim gamit ang drone seeding.
Mayroon
Mayroon ngang mas pipiliin ang drone, mayroon din namang mas pipiliin ang ordinary. Pero nagpapasalamat nga daw po sila dahil binigyan sila ng pagkakataon na makaranas nitong ganitong klaseng pagtatanim. Ayon nga sa mga nagmamay-ari ng lupain na ito, mas naging maganda at marami nga ang ani nila ngayon kumpara noong nakaraang tanim. Kaya overall mga bishi, maganda ang naging resulta ng drone seeding dito sa aming barangay. Sa gitna ng malawak na agrikultura, ang mga magsasaka ay nagsisilbing haligi ng lipunan, nagtataguyod ng kasaganaan sa kanilang pamayanan at nagbibigay buhay sa kanilang bayan.
Ay.
Sa bawat araw, kanilang pinagsusumikapan ang pag-aalaga sa lupa at pagpaparami ng ani upang tiyakin ang sapat na supply ng pagkain.
Yan.
Ang kanilang determinasyon, sipag at dedikasyon sa kanilang trabaho ay nagpapakita ng kanilang walang kapantay na kontribusyon sa lipunan at ekonomiya.
In. Ya.
Kaya sa lahat ng magsasaka, saludo po ako sa inyo.
Yo.
Samantalahin ko na nga lang din po ang pagkakataon na pasalamatan ang lahat ng taong nasa likod ng programang ito.
To.
Maraming salamat po Sa ama ng aming bayan, Mayor Ferdinand Totoy Maliwanag, ang department head po ng D A, si Sir Gemali Fahutnao, kay Sir Lito Pulhin, kay Madam Candy Bernardo, at sa lahat ng aming mga local farmer technician, pong barangay captain, Kapitan Donald Manuel, at kay Konsihala Gemma Paz, dahil siya nga po ang nagsabi sa akin na may ganito ngang pagtatanim dito sa aming barangay.
Kay sa amin
Maraming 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 salamat po. Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share naman ito.
po.
Huwag mo na din kalimutan na i-follow ako.
O.
O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!